Humihingi po ako ng saglit na panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Manalangin tayong magkasama. Panginoong Diyos, maraming maraming salamat po sa lahat ng biyayang walang sawa ninyong pinagkaloob sa amin. Hindi man kami karapat-dapat sa iyong pagmamahal, nariyan pa rin po kayo upang kami ay kupkupin. Panginoong Diyos, lubos po kaming nagpapakumbaba at humihingi ng kapatawaran mula sa inyo sa lahat ng aming nagawang kasalanan, intentional man po o hindi. Patawarin niyo po kami, linisin niyo po ang aming mga puso at tanggalin niyo ang lahat ng negatibong emosyon na aming kinikimkim. Panginoong Diyos, itinataas ko po sa inyo ang aking kinabukasan at ng lahat ng mahal sa buhay. Ituwid mo po nawa ang landas ng aking nilalakaran. Kayo po ang uh, magdesisyon para sa akin. Samahan niyo po, samahan niyo po ako sa aking paglalakbay. Panginoon, kayo po ang magsisilbing aking gabay mula ngayon. Panginoon, bagamat ako ay makasalanan, marupok sa tukso at madalas mang manghina ang aking pananampalataya, dalangin kong huwag mo po akong bitawan. Huwag na nawa po ako nga magsawa na ako ay samahan. Panginoon, kailangan ka po ng bayan ko. Ibuhos mo po ang pagmamahal at pagpapatawad niyo sa mundo. Hipuin mo po ang bawat isa sa amin ng aming instrumento para makilala ka ng ibang tao. Bigyan mo po ang bawat isa sa amin ng sapat na talino upang ihayag ang kadakilaan mo. Mahal naming Panginoon, hindi po kami mapapagod na sambahin ka mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking biyaya mo, at tatanawin kong utang na loob hanggang sa kamatayan ko. Maghari nawa ang pagmamahal ng unang nagmula sa iyo sa buhay ng bawat anak mo na nagbabasa ng panalangin na ito. Gamitin mo po kami para sa iyong mga plano. Gamitin mo po kaming maging instrumento mo para maging daluyan ng pagmamahal at pagpapala mo sa aming mga anak mo.